Narito na ang mga tampok na balita ngayong araw ng Biyernes dito sa Philippine News Agency. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang reorganization ng Interagency Task Force on Zero Hunger upang matiyak ang patuloy at epektibong pagpapatupad ng mga programa laban sa gutom sa bansa. Layo nitong palakasin ang seguridad sa pagkain at nutrisyon sa pamamagitan ng pag-oorganisa at pag-uugnay sa mga grupo sa komunidad, sa merkado at pagbibigay ng credit assistance para sa produksyon ng pagkain, pagpoproseso at pamamahagi nito. Sa ilalim ng Executive Order 66 na nilagdaan ng Pangulo nitong Martes, inaatasan ng Task Force na tiyakin ang maayos na pagpapatupad ng programa. Kabilang sa mga miyembro ng Task Force on Zero Hunger ay ang mga kalihim ng Department of Health, Department of the Interior and Local Government, Presidential Communications Office, at ang Director General ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Pinalitan ng EO 66 ang EO 27 na inisyu noong nakaraang taon na nagtakda sa pagbuo ng task force. Sa naunang EO, kabilang ang kinatawan ng Office of the President sa task force, pero tinanggal na ito ngayon sa bagong listahan ng mga miyembro. Nagpahayag ng suporta ang gobyerno para sa mga katutubo o Indigenous Peoples sa pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Day o NIPD. Sa kanyang mensahe, kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahalagang kontribusyon ng mga katutubong komunidad sa bansa para sa pagpapaunlad ng kultura at kalikasan. Dagdag pa ng Pangulo, pinagpala ang bansa sa pagkakaroon ng mga katutubong grupo mula sa kabundukan ng Luzon hanggang sa mga isla ng Mindanao. Hindi anya matutumbasan ang katangi-tangi nilang kontribusyon sa kultura at likas na yaman ng bansa sa pamamagitan ng kanilang mga espiritual na paniniwala at tradisyon, maging ang kanilang kaugnayan at malasakit sa kalikasan. Titiyakin din anya ng pamahalaan na mabigyan sila ng tamang pagkilala at pagpaparangal at tutugunan ng kanilang mga pangangailangan para sa pagpapalago ng kanilang pamumuhay. Sinabi rin ng Pangulo na isusulong ng pamahalaan ang maayos na ugnayan ng iba't ibang grupo, sektor at komunidad sa bansa para sa pag-abot ng inaasam na bagong Pilipinas. Ipinagdiriwang ang National Indigenous Peoples Day tuwing 9 ng Agosto batay sa Republic Act 10689. Sa ibang balita, pinabulaanan ni National Intelligence Coordinating Agency o NICA Director General Ricardo De Leon ang alegasyong pinilit niya ang ilang opisyal ng Philippine National Police na tumulong sa investigasyon ng International Criminal Court sa kampanya kontra iligal na droga ng Administrasyong Duterte.
Ito ang sagot ni De Leon sa paratang ni Senador Ronald De La Rosa na pinilit niya at ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang ilang opisyal ng PNP na tumestigo sa ICC laban kay De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naunang pinangalanan ni Trillanes bilang suspect ng ICC sina De La Rosa, gayon din sina dating PNP Chief Oscar Albayalde, National Police Commissioner Edilberto Leonardo, Police Major General Romeo Caramat Jr. at Police Brigadier General Eleazar Mata. Ayon kay De Leon, nakipag-usap si Caramat kay House Speaker Martin Romualdez para magpahayag ng interes na maging PNP Chief. Para dito ay nag-alok niya si Caramat ng impormasyon kaugnay ng drug war ng naunang administrasyon. Kabilang umano dito ang mga target ng extrajudicial killings at ang umano'y bayarang nangyayari para sa pwesto ng hepe ng PNP. Dagdag ni De Leon, tinanggihan ni Romualdez ang alok ni Caramat at iginiit na ang Pangulo lang ang may kapangyarihang magtalaga ng PNP chief. Itinanggi rin ni De Leon na hinikayat niya sina Albayalde at Mata na tumestigo sa ICC. Tiniyak ng Philippine National Police ang patuloy na suporta sa mga mamamahayag sa kanilang tungkuling itaguyod ang katotohanan sa pagbabalita. Sa pagpapasinaya ng bagong tanggapan ng PNP Press Corps sa Camp Crame ngayong umaga, nagpasalamat si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa media sa mahalagang papel ng grupo laban sa paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation. Kinilala ni Marbil ang pagtutulungan ng mga mamamahayag at kapulisan sa paghahatid sa publiko ng tama at mahalagang balita. Nais din niyang ipaunawa sa mga pulis ang kahalagahan ng integridad sa gitna ng malawakang reforma sa kanilang hanay. Ayon pa kay Marbil, imbis na nagsisilbi lamang sa iilang personalidad, ay dapat maging takbuhan ng taong bayan sa panahon ng pangangailangan ang mga tauhan ng pulisya. Magandang balita naman para sa mga motorista, asahan ang malakihang bagsak presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa taya ng Department of Energy, ipatutupad ang planong rollback sa Martes 13 ng Agosto. Posibleng bumaba ang presyo ng gasolina ng 2 piso at 30 sentimos hanggang 2 piso at 50 sentimos kada litro. Sa diesel, piso at 90 sentimos hanggang 2 piso at 10 sentimos ang posibleng kaltas sa presyo. Habang sa kerosene naman ay nasa 2 piso at 35 sentimos hanggang 2 piso at 40 sentimos ang magiging rollback. Ayon kay Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero, bunsod ito ng paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Dagdag niya rito ang paglakas ng piso kontra dolyar kasabay ng mahinang pagkonsumo at pinangangambahang paghina ng pandaigdigang ekonomiya. Sinabi ni Romero na mananatiling pabago-bago ang estado ng merkado ng langis sa mga susunod na linggo.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.